Hi guys! Welcome back to my channel. So trending ngayon hanggang ngayon si Kim Chiu tungkol sa hiwalayan nila ni Xian Lim. Alam nating matagal na silang hiwalay noong nakaraang taon pa, pero ngayon nga naungkat na naman base sa interview niya kay Dr. Vicky Belo sa YouTube channel nito. At yung tumatak talaga sa interview ni Kim Chiu ay yung sinabi niyang baka magalit siya pag sinabi ko. So yung sinabi na lang ni Kim, yung mutual understanding ang paghihiwalay nila. So parang takot si Kim Chiu kay Xian Lim na isiwalat ang totoong dahilan ng kanilang hiwalayan, di ba? Kaya doon na puzzle ang mga netizen kung ano ba nga ba ang tunay na dahilan ng kanilang paghihiwalay. May third party nga ba? Grabe no ang bait ni Kim Chiu at sinabi niya pang baka magalit daw si Xian Lim. Nakakaloka. Ano kaya ang dahilan? Pero wala namang sikreto na hindi nabubunyag. Kaya abangan natin kung ano ba talaga ang tunay na dahilan ng kanilang paghihiwalayan. So yan ang po guys ang ating update sa ngayon. Hanggang sa muli. Bye-bye. Always remember, wag po tayong magpaka-stress.